Yan, hanap tayo ng bunga ng bayabas. Dito sa may ilalim ng bayabas. Guys, hanap tayo dito. Yan, may mga bunga. Yan o. Pitasin natin. Yung pang isa. Ayan. Yung iba maliliit pa eh. Yan. Ito oh. Subukan natin kainin yung isa. Yun pa oh. Aakyatin natin. Yan. Pipitasin na natin. Aabot naman eh. Tapos yung isa. <clears throat> Yan. Ayun. Yan pa. Pitasin natin. Tapos yun. Mm. Sarap. Bayabas. Ito lang matatagpuan yan sa may ilalim ng puno ng bayabas. Kung saan. Mm. Sarap guys. Bata pa lang kami noon, ganito na ginagawa namin. Itong bayabas na to, inaakyat namin. Bata pa kami. Pero ngayon, kahit hindi na. Mm. Sarap. Mm. Masarap yung bayabas. Lalo na pag bagong pitas.
Oo. Sisilong ka lang. Sisilip ka lang dito sa ilalim ng puno ng bayabas. Makakahanap ka na ng bunga niya. Ito, oh. Sarap. Mm, yummy. Ito, oh. Masarap pag bagong pitas talaga. Mm. Ayos. Mm.